Kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso ay ginugunita ng mga Katoliko ang Miyerkules ng Abo o Ash Wednesday bilang tanda ng pagsisimula ng panahon ng Kwaresma. Alamin natin ngayon ang pinakahuling sitwasyon sa Baclaran Church kung saan nandoon si Bien Manalo live. Bien?
Happy Valentine's Day, Dayan! Kasabay na selebrasyon ng Araw ng Mga Puso, ang pagsisimula naman ng Kwaresma. Isang pambihirang pagkakataon na huling naganap noon pang twenty eighteen at nineteen forty-five. Daan-daang deboto ang maagang nagtungo sa Baclaran Church para magpalagay ng abo sa kanilang noo ngayong Ash Wednesday. Gaya na lamang ni Mercedes Laguerta na halos limang dekada ng deboto. Sa murang edad pa lang niya ay iminulat na siya ng kanyang ina sa kahalagahan ng pagpapalagay ng abo sa noo.
Super mahalaga kasi ito yung umpisa ng pag-aayuno. Kasi nag-aayuno ako eh. Tsaka, tsaka yearly nagpapalagay talaga ako ng abo. Nakasanayan na. Maraming sinisimbolo sa akin kasi mula pagkabata ko natutunan ko to sa nanay ko kasi. Ah, ang sabi ng nanay ko, ah, pangtanggal daw ng mga naging kasalanan mo.
Si Venus Alcantara naman na mahigit apat na pung taon ng deboto, naging panata na niya ang pagpapalagay ng abo sa noo tuwing Ash Wednesday.
Yan po ay tradisyon na ng mga matatanda, kaya po kailangan po natin gawin yan para sa atin din yan. Kaligtasan din po natin yan. Panata ko din po ito para sa aming pamilya, buong pamilya namin, na sana po ay maging okay po kami lahat.
Kasabay ng selebrasyon ng Araw ng Mga Puso, ang pagsisimula naman ng Kwaresma. Isang pambihirang pagkakataon na magkasabay ang selebrasyon ng Araw ng Mga Puso at ang pagsisimula ng Kwaresma, na huling naganap noon pang twenty eighteen at nineteen forty-five at muling mangyayari sa twenty twenty-nine at twenty ninety-six. Sumentro ang homily ngayong Ash Wednesday sa pagsasakripisyo, pag-aayuno at pagmamahal sa kapwa. Tanda ng pagpapasakit ni Hesukristo na dapat tularan ng bawat Kristiyano. Sumisimbolo ang Ash Wednesday na tayo ay ginawa ng Diyos mula sa alikabok at babalik din sa alikabok. Buhay na buhay naman ang mga nagtitinda sa paligid ng simbahan.
Maganda po ang kita namin sa ngayon kasi po may okasyon. Pero po, ang kinikita namin, sapat po sa pang-araw-araw.
Inaasahan ko po na maraming benta po ngayon kasi maraming tao as Wednesday, tapos nagsabay po ang Valentine's Day.
Para sa mga hindi makadadalo ng personal, maaari pa ring mapanood sa Facebook page ng Baclaran Church ang live mass. Dahil sa inaasahang dagsa ng mga tao, pinaigting pa ng pulisya ang kanilang pagbabantay para masiguro ang seguridad at kaayusan sa paligid ng simbahan.
Magtatagal ng hanggang alas diyes ngayong umaga ang misa at babalik ng hanggang alas tres ng hapon mamaya, na inaasahang mas maraming deboto ang pupunta na karamihan ay mga kabataan. Dayan, update naman tayo sa lagay ng trapiko dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard sa labas ng Baclaran Church. Unti-unti na nga sumisikip ang usad ng trapiko, partikular dito sa northbound lane, dito sa Roxas Boulevard. Ito yung mga sasakyan na papasok ng Maynila. Habang uh, maluwag pa naman ang trapiko doon sa southbound lane, yung mga sasakyan naman na papasok o papunta ng Cavite. At yan muna ang update ngayong Miyerkules ng umaga. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.